Good morning! Hindi ko alam, day, kung anong araw na naman yan ulit, day. Gikalawang na yung video na yan, day, dito sa aking gallery, day. Matagal-tagal na akong hindi nakapag-edit ng video-video, day ba? So, nagkaroon tayo ng time ngayon, day, ay mag-edit-edit na naman tayo, oy. Kung hindi ako nagkakamali, day, ay kung tama-tama ako, day, ay Sabado yan, mga zay. Nagaya si Hapon, day, na puntahan daw namin yung isang shrine, day ba, kung saan, day, ay nagtuwad-tuwad siya doon, day ba, nagampo-ampo siya noong mga unang panahon, day ba, nasa daw mabigyan daw kami ng isa pang anak, day. At sa tingin niya, day, ay dininig yung mga panalangin niya noong unang mga panahon, day ba. Kasi nabuntis man ako kaagad, day. Kung sa atin mga inday ay meron tayong pinupuntahan na mga ano bang tawag niyan, day? Deboto, deboto ba yan, day? Hindi ko masabi sa Tagalog, day, basta meron tayong mga iba-ibang paniniwala, day. Ang mga Hapon din, day, ay meron ding iba-ibang mga paniniwala, day. Sa katunayan mga day, marami silang Diyos, day. So dito sa pinuntahan namin, day, ay may makikita ka talaga dito, day, na may mag-asawa na pumupunta dito at nagpapabless sila, day ba, na sana magkaroon sila ng anak, day. At kapag nagkatotoo yun, day, pagkapanganak ng babae, day, ay dadalhin nila yung baby dito sa shrine, day, at pabasbasan nila sa mismong pari nila dito, day. Hindi ko lang talaga siya ma-explain ng maigi sa ating salita, day, pero ang pagkakaintindi ko, day, ang shrine na ito, day, ay para yung mag-asawa bitaw, day, na humihiling talaga sila ng anak, day, yung hindi bitaw, day, na makaanak, day. Dahil sa paniniwala ni Hapon ay dininig yung panalangin niya, ay lagi-lagi talaga siyang pumupunta dito, day. At syempre, day, kasama din ang prinsesa, day, na nagdadala ng kanyang anak, day. Charot. Medyo bukid-bukid itong lugar na ito, day, no? Pero maganda talaga dito, day, lalo na pag marami ng sakura, day. Dahil maraming nagsasakura viewing, day, marami mga tao, kaya meron ding tinda dito sa harap ng shrine, day. Sa panahon na iyan, hindi pa naman masyadong mainit, day, pero may nagtitinda na ng ano ba, day, halo-halo sa atin kung sa baga, day ba. Kaya nagtikim-tikim na rin yung dalawang unggoy dito, day, oy. Ang pinunta lang namin talaga, day, ay yung sakura at ang pagbisita din sa shrine, day. Yun lang talagang pinunta namin, day. At saka sa totoo lang mga day, ito talaga si Hapon, day. Laagan talaga ito, day, oy. Laagan, day ba, kung sa Tagalog pa ay gustong gusto talaga niya magala-gala, day ba. Kung gaano siya kalaagan, day, kabaliktaran naman sa akin na gustong gusto kong nasa loob lang ng bahay, day. Kahit hindi kayo magtanong, day, si Hapon, day, ay introvert din siya, day. Karamihan naman kasi sa kanila, day, ay introvert talaga, day. Kaya nasabi ko sa kanya, day, na introvert talaga siya, day, kasi natutuwa siyang magala-gala, day ba, na siya lang mag-isa, day. Kasi daw pag may kasama siya, day, parang nai-stress daw siya, day ba. Sa oras na yan, day, nagluluto ako ng curry, day. Yung number one yan, day, ay dyan yung makikita, day, kung gaano katamis or kaanghang yung curry na nabili nyo, day. Yung araw, day, kung number one nakalagay, day, ibig sabihin, day, matamis yun, day.